Okay. Magandang araw sa atin lahat. Ito na naman tayo sa mga update natin sa boxing sa May four po. Ah, bago po yan muna, no? Nais ko po muna uling pasalamatan ang aking hairstylist, si Aling Chabeng, at ang nag-provide sa akin ng ating uh, ginagamit na salamin, eyewear, Senko Footstep. Opo, Senko Footstep po yan. Maraming salamat. So balik po tayo, May four. Laban po ni Canelo Alvarez at saka ni Danny Jacobs. So tayo lahat, kilala na natin yan si Canelo Alvarez dahil uh, napalaban na yan sa mga kay Golovkin, napanood natin kay Mayweather. So alam na natin laro. Pero marami sa mga Pilipinong boxing fans ang hindi pa kilala to si Danny uh, Jacobs, no? Eto nga si Dan Jacobs, actually hindi ko rin siya kilala, kaya pinanood ko yung mga laban. Grabe pala to, yung huling laban nila ni Golovkin, matindi, mahaba, matangkad, ang laki ng diferensya, siguro mga three inches minimum yung diferensya nila ng height ni uh, Canelo Alvarez, no? Tapos, bukod sa matangkad, magalaw pa tong mama. Alam nyo, pag mga galing ng uh, amateur, kita nyo naman, di ba? Lahat na nagsasabi na pag galing ng amateur, talagang, ano yan, yung mga galaw niyan ay uh, iba, no? So, makikita natin, may galaw yung mama. Yung pinanood ko yung kay Golovkin, nahirapan eh. Actually, kaya natalo lang to, napabagsak lang ni Golovkin si Danny Jacobs, natsambahan lang na isa. Pero yung haba ng kamay, at mabilis na yun si Golovkin, pero nakakasabay to si Danny Jacobs sa pabilisan. At bukod doon, magalaw, parang si Mayweather nga eh. Nag, nag ano pa, nagsa-shoulder roll. Tapos mas mahaba siya, at saka na, nakakagalaw siya ng nakakaiwas siya sa ring. Ang bilis niyang gumalaw kahit matangkad. So akala ko nga, ang laki-laki na ni Alvarez sa middleweight, pero eto pala si Danny Jacobs ang uh, dihamak na mas malaki. Uh, hindi katulad nung ano nung mga parang pag napanood mo siya, malaking ano siya, malaking Mayweather. At ang kaka, kakaiba pa sa kanya, nahirapan si Golovkin nung nung nagpapalit siya na ins, ng ano no na 'di ba kanan ano siya eh, orthodox, tapos magiging unorthodox, magiging kaliwete. Ang galing. Nalilito dun si ano eh, nalilito dun si Golovkin nung napanood ko. Pero yung ibang laban, may ano pa to, may Punching power pa tong Danny Jacobs. Kaya uh, sa tingin ko, uh, alam naman natin si si uh, Canelo, ang laro niyan talagang yung parang bulldozer yan eh, yung napakalaki ng katawan na sugod na sugod na talagang, kaya lang malakas talaga naman sumuntok. Ang problema niya, may kabagalan siya, di ba? Kung napa, siguro naman lahat tayo nakapanood nung laban nila kay Golovkin. Actually, yung dalawang laban na yun, sa tingin ko, eh panalo rin si Golovkin pareho. Pero talagang ganyan eh. Lamang sa Las Vegas yung superstar ka, di ba? Mas lamang ka sa puntusan. Parang yung laban ng ating pambansang kamao tsaka ni Mayweather, eh lamang sa puntusan. Pero uh, balik tayo rito sa laban na to. Sa May four, naku, magandang laban to. Kung hindi nyo pa kilala, eh search nyo lang yung huling laban nila ni Golovkin. Talagang uh, hindi siya ganong sikat dahil hindi pa siya napapalaban. Pero pag napanood nyo to si Danny Jacobs, talagang uh, ma makikita nyo yung pagkakaiba. Magalaw na, mabilis na nakaka, ano siya, no? Side to side. At napakahaba ng kamay na may power. Tapos, nalilito niya yung kalaban dahil minsan gumagamit siya ng unorthodox style. Parang uh, magiging kaliwete siya, minsan magiging kanan naman. So, medyo mahirapan si Canelo rito. Kaya ang prediction ng inyong lingkod, malamang si Danny Jacobs ang manalo rito. So, tignan natin, manood tayong lahat. Eh, kaya lang, ito ay D A Z N, hindi natin alam kung i-cover to sa Philippine T V. Anyway, marami namang, uh, marami naman sa social media yung nakakakuha ng ano, nakakakuha ng libreng fight. Kung di man libre, yung mga uh, medyo delayed telecast o delayed stream, eh makakasagap tayo niyan. So may babalita rin natin kagad yung mga resulta ng mga laban sa boxing dito lang sa channel to. Hanggang sa muli, Bad Aratiles po.